Hi guys! Ito po si Bruno. Dumudugo po ang kanyang ilong na may kasamang discharge. Kinabahan ako dito at dinala namin siya sa vet. Yan, si Doc. Kinuhanan niya ng ano, C B C yung aso namin para malaman niya kung ano yung sakit ng aso namin. Ito naman guys ay may apat na injection na ilalagay sa kanyang o itatarak sa kanyang katawan. Ito po yung mga antibiotic, pag-stop ng kanyang bleeding, pampagana ng pagkain, at iba pa yan. Sobrang nginig na nginig at takot po ako dito guys. Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Pinakalma ko si Bruno, hini- hinihimas ko ang kanyang ulo para kumalma siya. Kasi sobrang takot niya po talaga guys. Yan, nilagay na ni Doktor yung, yung mga gamot. Alam ko nasasaktan si Bruno pero pinaka